Hi, Mare! Kamusta? Oh, Mare, eto okay lang. Ikaw? Eto okay lang din, Mare. Uy, Mare, alam mo ba yung kam- kumare nating si Maring Mirna? Nakapasa pala sa board exam yung anak. Oo nga daw, buti pa yung kumare natin na yun, nakapagpatapos na ng anak. Napakaswerte. Uy, Mare, parang naganda ka ngayon. Ano bang ginagamit mong sabon ngayon, Mare? Ay, Mare, hin- hindi naman. Sabon panlaba lang tong ginagamit ko, Mare. Balat ko talaga to, Mare. Simula pagkabata, ito na balat ko, Mare.
A few moments later.
Akala ko'y bagong dilig ka na naman, Mare eh. Napakaganda mo. Pulang-pula ang iyong nguso. Pwede bang pautang ako? Hulugan pala natin ngayon sa asa, Mare. Pantapal ko laang, Mare. Pautang nga ako, Mare. Eh kung tampalin ko yung pagmumukha mo, Mare. Ha? Masisira ang kagandahan ko sa iyo eh. Diyan ka na nga.